Paano sinusukat ng PAGASA ang lakas ng ulan? Alam mo ba, buddy, kung paano nalalaman ng PAGASA kung gaano kalakas ang ulan? Hindi lang basta tantya o pakiramdam. May siyensya talaga sa likod ng bawat patak ng ulan. Tuwing umuulan, may mga espesyal na gamit ang mga weather experts para sukatin kung gaano karami ang tubig na bumabagsak mula sa langit. Ang tawag sa sukat na ito ay rainfall amount. Ang pinakauna, ang rain gauge o pluviometer, isang simpleng lalagyan na may imbudo sa ibabaw. Kinokolekta nito ang ulan at sinusukat kung ilang millimeters ng tubig ang naipon. Halimbawa, kung sampung milimetro ng ulan ang naitala, ibig sabihin, kung di gagalaw ang tubig, aabot ng sampung milimetro ang taas ng ulan sa lupa. Ganito nalalaman kung mahina, katamtaman o malakas ang ulan. Pero ngayon, mas high-tech na tayo. Ginagamit ng PAGASA ang Automatic Weather Station o A W S. May sensors ito na automatikong nagre-record ng ulan kada minuto, tapos ipapadala agad ang data sa mga eksperto sa Maynila. Kaya kahit nasa probinsya ang ulan, real-time nilang nakikita kung gaano ito kalakas. Sunod, ang weather radar. Ito naman ang mata ng PAGASA sa langit. Gamit ang radio waves, nalalaman nila kung saan bumubuhos ang ulan at kung gaano ito kalawak. Sa radar map, mahina, katamtaman, malakas, matindi o delikado na. At syempre, hindi mawawala ang satellite images mula sa kalawakan. Dito nakikita ng PAGASA kung saan ang malalaking ulap na posibleng magdala ng ulan o bagyo. Perfect ito para ma-forecast kung tataas pa ba ang ulan o bababa na. Ayon sa PAGASA, ganito nila binabantayan ang lakas ng ulan. Light rain, hanggang dalawang punto limang milimetro kada oras. Moderate rain, dalawang punto lima hanggang pitong punto limang milimetro kada oras. Heavy rain, pitong punto anim hanggang fifteen millimeters per hour. Intense to torrential, higit labinlimang milimetro bawat oras. Delikado na ito. Kaya kapag narinig mo sa balita na torrential rainfall, ibig sabihin nun, grabe na ang ulan at dapat nang maghanda. Kaya next time na umulan, isipin mo, bawat patak niyan may siyentipikong nakabantay. At dahil sa teknolohiya ng PAGASA, nalalaman natin kung kailan dapat maghanda o manatili sa bahay. Kaya wag puro reklamo sa ulan. Buddy, minsan, ulan din ang nagbibigay buhay sa mga halaman, ilog at bukirin. Kung gusto mo pang matuto ng mga ganitong science topics, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Thank you for watching, buddy.